Hi guys, good morning. Welcome back my YouTube channel. For vlog po tayo, pag-usapan natin yung mga chicken na ganito. Sa mga ganitong senaryo, kapag nandito sila, kasama natin sila dito sa mga breeding, ay sa brooding natin, kasama mga to, at may sugat siya na ganito, yan. Ilabas natin to kasi ito tutuka-tukain nila. Pag tinuka-tuka mga to, mahihina siya, hindi na makasabay sa paglaki. O, alam mo, mas maliit na to kaysa sa mga kasama niya. Yan o. Mas maliit na to kaysa sa mga kasama siya. Ang gawin natin, ang mga to ay alisin na natin. Alisin natin yung mga may sugat para hindi sila lumala at makasabay yung paglaki at magamot natin. So ito ay mga magti 3 months na chicken natin. Ito yung mga pinapalaki ni Mami. Yan. So ilalabas natin to, gagamutin para makasabay pa rin siya sa paglaki. Kasi ito, pag hindi natin gamutin ito, sugat niya, mangyayari, mahuhuli na siya sa paglaki. So lagi natin pinagmamasdan, tinitignan yung mga alaga nating manok para sa kanilang mga may sugat ay lalabas para makasabay po sila. At ito, ilalabas natin to. Yan. Yan. Saan natin lalagay natin sa mga mas maliit. Or kung may kulungan tayo na gamutan, nursery sabi nila, mas maganda na naman. Pero ito ay like example dito, dito natin siya lalagay. Yan. Para magamot lang. Yan, para magamot lang. So yun yung kahalagahan po ng everyday tinitingnan natin kung may sugat o wala. At lalabas mo kung may sugat, kung nanghihina, may sakit, kailangan natin po silang ilabas para hindi maawahan or na may sugat, magagamot at makakasabay pa rin yung paglaki nila. So ganun yung ginagawa namin dito sa mga brooding area po namin. So yun po yung pinag-usapan natin ngayon. Ito mga to ay nilabas kasi may sipon. So yan. So ganun po yung procedure namin sa farm. Yan. <clears throat> Ayan. Ito po yung aming breeding area. So, hanggang dito na lang yung ating vlog. Na po ay sumuporta sa ating channel. God bless and see you next vlog.